Ganda ng tubo ng halaman, oh. Hmm. Hmm. Lima ng lima. Dilig tayo guys. Dilig muna tayo ng ating mga halalaman. Ayan, oh. Ha? Ang ganda ng bulaklak, oh. Oh. Saan ba? Oh, mga bulaklak na yun. Ayan pala, oh. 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 Ganda, no? Oh. Dilig, ha? Oh. Dilig muna tayong halaman, oh. Mga idol, oh. Oh. Tayo ng halaman. Oh, tayo ay ano. Yung umaga yan, dinidilig ang halaman. Ayan, oh. Para ano. Hmm, ayan, oh. Para tayo ay ano, ayan, oh, yung nyug na dalawang puno, oh. Laki na, oh. Hmm, sa isang nyug yan, dalawang puno, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Oh, dalawang puno niyan, oh. Yan pa, isa, oh. Yan pa, oh. Oh. Nyug yan, oh. Oh. Oh, dalawang puno. Yung mga halaman ko dito, eh. Update tayo sa ating mga halaman. <clears throat> Ano? Oh. Ito. Hmm. Hmm. Update lang tayo sa ating mga halaman. <clears throat> Umaga pa magpasok sa trabaho. Ito, ganda ng rose, oh. Ayan, oh. Mga buko na naman, oh. Hmm. Para madaling umano, madaling mamulaklak. Dami na naman mamulaklak niyan. Putulin ninyo rin para hindi lumago. Hmm. Diligin natin ito. Ito ang pakpaklawin. Ah, ganda ng tubo ng pakpaklawin, ano. Bilog na bilog yan. Ayan, oh. May papakita pa ako sa inyo. Para sa likod.
Dito may tanim din ako dito. Magugulat kayo. Magugulat kayo sa aking tanim dito. Ayan o. Oh, ayan o. Oh, kita nyo? Ayan o. May bunga. Tuyo na yun. Hinog na yung kamatis. Ayan o. Diba? Ayan o. Oh. Kita nyo? Kita nyo ang bunga ng kamatis? Ayan o. Hinog na. May bulaklak pa. Hmm. Ayan. Tanim ko. Yan tong kwarto ko. Diyan ako natutulog. No? Dito tayo. Ito ang aking tinitirahan. Gusto ko pag ako mamatayan ay may nakalagi, lagi naka-live. Naka-live sa YouTube. Yan. Okay, hanggang dito lamang para may ako may, may upload lang. Maraming pong salamat. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. <laughs> Hmm. Hmm. Okay. Ito lang. Hanggang dito na lamang po. Last na. Picturean mo. Yan. Isa pa. Yan.